Mm. Para siyang may laway na matamis.
Gayon?
Mm-mm.
Dami mong kotse, Ate Kulot ah.
Ha?
Dami mong kotse.
Mm, siyempre, ito si Race.
Oh, si Ray.
Siya si Race. Ito naman, si Car.
Si Ka. <laughs> Ito si Ray, ito si Ka. Ay, suwe, mag-vlog na si Ate Kulot. Kay naman ka na.
Mm.
Oh, saan ka sasakay?
Siya, kay tricycle.
Kay tricycle. Sa tricycle ni?
Paring Dayo.
Oh, oh, tinula.
Ang daming makahiya! Swerte itong bahay na ito!
Wow. Naka, ano yan? Ano yan?
Ang daming makahiya, swerte itong bahay na ito. Kaya pala ang daming mga... Tingnan niyo to, may mga daming gulay.
Pag daw ho madami makahiya, ay swerte daw ho ang bahay. Ay sa dami hong alam na rin si Ate Kulot.
Tingnan niyo, may mga gulay-gulay pa doon. Healthy ang pamilya ni Ate Batang.
Oh, healthy. Ang pa- pamilya daw ng Ate Batang at marami hong gulay. Oh, may mga papaya. Oh. Tapos may hawak na manok ho si Paring Dayaw. Ay di, kukuha na lang ho ng papaya.
Di na ho, hindi mo na ho kay... Di na ho, hindi kagaya sa Maynila na kailangan bum bumili. Di na ho, basta ka na lang dadakot, may maluluto ka na.
Oh. Ay talaga ho, garni ho sa bukid. Hindi nyo na kailangan bumili.
Pagpangsahog ho, mamimitas ka laang.
Oh, ay ari ho ang papaya. Kay papakikita ko sa inyo ang papaya.
Yun, ang mababa.
Oh, papaya.
Paswerte ho na Ate Batang.
Oh.
Alam niyo ho ga? May kukwento ko sa inyo. Kaya swerte na Ate Batang diga ho, pag wala siyang pera, pag wala na siyang mga ibibili ng ulam, dadakot na lang siya ng manok, ay sa daming manok ngayon.
Oh, tapos?
Tapos, ayan, may inahin pa. Tapos, pag kailangan niya ng mga gulay dyan, tapos pag kailangan niya ng pera, kailangan niya ibenta yon, ibenta niya.
Oh, ibebenta lang daw ho yung kambing pag kailangan ng pera. Oh, ay kita nyo ho yun.
Tapos, hindi, tapos, mag, gusto niya maglaro sa basketball court, pero hindi siya pinayagan. Oh, yan, may basketball na sila.
Oh, ay kita nyo, wala hong lusot kay Ate Kulot. Lahat ho'y naan din na kay Ate Batang. Ano ho, may bilyaran, may basketbulan, may gulayan, may manukan, may kambingan. Oh.
Ho, basta ka nadadakot ng manok, di mo na kailangan. Oh.
Oh, din ho, madami daw hong manukan. Basta daw ho kayo dadakot. Ate Kulot, ano masasabi mo?
May baboy din ho.
Oh, may baboy din. Anong gusto mong gawin dyan sa baboy ni, ni ano? <laughs> Nandito dayo.
Tito Daya, gusto ko ng lechon!
Gusto, ano?
Tito Daya, gusto ko ng lechon!
<laughs> Gusto daw ng lechon ni Ate Kulot. Aba, ay gusto yung lechon ninyong baboy ni Paring Dayo. Ay, kalaki na ho ng baboy ni Paring Dayo. Mm.
Alagang alaga yan, healthy booster pa yan.
Oh, healthy booster daw ho, sabi ni Ate Kulot. Kaya na, mga Ate Kulot. Ay, kita nyo ga naman ho.
Ganda ho ng bahay na Ate Batang pa. Ililibot ko kayo sa bahay na Ate Batang. Gusto niyo?
Ay, hindi pa ho pwede nating ilibot. At yan ho ay hindi pa tapos.
Oo.
Abangan nyo ho sa vlog ni Ate Batang ang bago niya hong bahay na ipinagawa.
Batang, oho. Kita nyo go, may bilyaran na rin dito. Oh, tingnan nyo go.
Mm. Oh, dami hong alaga ni Parang Dayo. Dalawang baboy, ang laki na.
Oh, ito pa. Tapos, Lahat nandito na, sasabihin ko sa inyo, meron ng manok, meron ng mga gulay, meron ng mga kambing, meron ng mga bilyaran, meron ng basketballan, meron ng tambayan, maluang pa dito.
Oh, manok.
Tapos, meron na din dito mga kotse, may parkingan na sa baba, tapos madaming aircon, tapos madaming mga alaga.
Oh.
Mag-subscribe ho kayo at lagi ho kayong manunood. Nga.
Na makikilala ko ng mga tao. Yun yung araw na nanalo ako sa Daily Round. Tapos may nag-offer sa akin ng movie, yung Ellie nung nineteen ninety-four, uh, Astig. At di pa dyan natapos. Nagkita kami nung album launch niya, then nag-fist bump siya sa akin at sabi niya, enjoy the show. Ako ngayon ay lilipad na sa Showtime stage. Gusto niyo ba sumama? Madlang people! Ito na ang huling L P po! Sabayan niyo ako! Lahat ng pangarap ko'y bigla lang natunaw. Sa panaginip na lang pala kita maisasayaw. Sing! Sing! Na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Madlang people, sabay-sabay! La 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 la.